Mga idol, kakain tayo sa Vikings. Nag-aya si Boss yan. Ayan si Boss yan mga idol. Ang tao mga idol, oh. Ang dami nakapila. Ayan, waiting tayo mga idol. Yung pagdating ng mga tao mga idol, ayan. Ayan, si tropa. <laughs> Shout out sa'yo, Mox. Sa'yo, idol. <laughs> Ilang daming tao mga idol. Ang pila, ang haba. Grabe. Ayan, logo nila mga idol, oh. Bukas mga idol, papasok na tayo. Ayan, uh, isa-isa na kaming nilalagyan ng kwan. Uh, ano ba yan? Logo. Hindi ko alam. Comment nyo na lang mga idol. Ayan. Ito na ako mga idol. Ayun. Pasok na tayo. Wow, daming tao kumakain. Ayan, mga idol, mga pagkain nila, oh. Grabe, sasarap ng pagkain mga idol. At sa dulo kami pupwesto mga idol. Ni ma'am yung aming order mga idol. Idol, sasandok na tayo ng pagkain. Tara! Ayan, sumandok na si idol. Mga pagkain mga idol, oh. Grabe, ang sasarap. Ito ang kakainin natin mga idol, yan. Mga idol, order tayo ng ano, sashimi. Kuha tayo ng sashimi mga idol. Ayun mga idol, kakain na tayo. Ayan, mga pagkain namin. <laughs> Kumakain ng tropa. Wow, yayamanin.
Mga nani mo no? Ha? Mga isda?
Kain tayo mga idol. Tropa natin mga idol. Napalaban. Hindi mo yata maubos pre ah.
Mabos ko ngayon.
<laughs> Habang hinihintay natin yung mga kasama natin kumakain pa yun. Ikot-ikot muna tayo mga idol. Okay, papakita ko sa inyo yung mga pagkain nila. Ayan.
Sa mga salad mga idol. Oh, mga pagkain ng Vikings, mga idol, mga tinapay. Ang lalaki. Mga idol, dami, sasarap. Grabe. Busog na busog ako mga idol. Ayan mga idol, ang sarap. Mga tao mga idol, oh. Dahil pa nakapila sa labas. Grabe oh. Mga hilaw pa yan mga idol. Pagkain nila dito mga idol, unlimited. Unlimited yung uh, menu nila. Pwede kang bumalik-balik doon sa kuhanan ng pagkain. Oh. Pa tayo sa dessert. Dessert nila mga idol. Things nila mga idol, ayan oh. Unli din yan. Pwede kang bumalik-balik. Kuha, kuha lang ng kuha. Eto nga pala yung tropa natin na balik-balik yan. <laughs> Opo.
Juice tayo mga idol.
Cheers tayo mga idol. Din silang mga ice cream dito mga idol. Ayan oh.
Ice cream din tayo.
Pwede kang mamili kahit anong gusto mo. Sawa ka sa ice cream, mayroon silang mga prutas mga idol. Ayan. Pwede mong pagpilian. Sa kabilang side, ano to mga idol, puro cake. Ayan oh, mga dessert. Ayan. Grabe, sasarap. Ayan. Grabe. Mga donuts sila, candy. Ikaw na lang mananawa. Sulit na sulit yung uh, budget. Yung gastos. Nabusog ako, grabe. Ayan, daming tao. Labas-pasok yung mga tao, mga idol, dami. Ang daming kumakain. Mga idol, nabusog kami. Ayan, maraming salamat kay Boss Yan na naglibre sa amin sa pagkain. Ayan nga, kumuha pa ulit ng dessert si idol. Ayan. Unlimited. <laughs> Unlimited. <laughs> Dessert. Mango at saka avocado. Sarap niyan. Ano? Ayan, first bite. Para daw sa inyo mga idol. Last idol. Wow!
Lasang green.
Napapagirl daw siya mga idol. Mga idol, sa sobrang sarap kumain dito. Ayan, ang resulta ng mga plato namin. Taob.
Saka itong kutsara nila, kapag gutom ka, hindi mo malaman na mabigat. Pag busog ka na, mapapansin mo mabigat pala. <laughs>
<laughs> Mga idol, sa mga gustong kumain, per head nila rito is one thousand thirty-five pesos. Yun, solid na mga idol. Mga idol, tapos na kaming kumain. Pauwi na kami. Lalabas na kami ng Vikings. Ayan mga idol. Labas na sila. Lalabas na tayo sa wakas. Natapos din. Mga idol, pagka gusto nyo kumain dito sa Vikings, per head nila is one thousand thirty-eight pesos. Ayun, sulit na sulit. Busog na busog ka mga idol. Ayun mga idol, pauwi na tayo. Ayan oh. Ayan mga tropa. Maraming salamat sa mga naka-join natin ng ano, pananghalian.
Thank you, thank you rin, thank you, thank you sa service.
Thank you mga idol. Mga idol, kakain tayo sa Vikings. Nagaya si Boss yan. Ayan si Boss yan mga idol. Ang tao mga idol oh. Ang dami nakapila. Ayan, waiting tayo mga idol. Yung pagdating ng mga tao mga idol, ayan. Ayan, tropa. Shout out sa'yo, Mox. Sa'yo, idol. Biglang daming tao mga idol. Ang pila, ang haba. Grabe. Ayan, logo nila mga idol. Oh. Bukas mga idol, papasok na tayo. Ayan, uh, isa-isa na kaming nilalagyan ng kwan. Uh, ano ba yan? Logo. Hindi ko alam. Comment nyo na lang mga idol. Ayan. Ito na ako mga idol. Ayun. Pasok na tayo. Wow, daming tao. Kumakain. Ayan, mga idol, mga pagkain nila oh. Grabe, sasarap ng pagkain mga idol. At sa dulo kami pupwesto mga idol. Ni ma'am yung aming order mga idol. Idol, sasandok na tayo ng pagkain. Tara! Ayan, sumandok na si idol. Mga pagkain mga idol. Oh. Grabe, ang sasarap. Ito ang kakainin natin mga idol, yan. Mga idol, order tayo ng ano, sashimi. Kuha tayo ng sashimi mga idol. Ayun mga idol, kakain na tayo. Ayan, mga pagkain namin. <laughs> Kumakain ng tropa. Wow, yayamanin.
Mga nani ba no? Ha? Mga isda?
Kain tayo mga idol.
Tropa natin mga idol. Napalaban. Hindi mo yata maubos pre ah.
Mga boss ko ngayon.
<laughs> Habang hinihintay natin yung mga kasamahan natin kumakain pa yun. Ikot-ikot muna tayo mga idol. Okay, papakita ko sa inyo yung mga pagkain nila. Ayan. Sa mga salad mga idol. Oh, mga pagkain ng Vikings, mga idol, mga tinapay. Ang lalaki. Mga idol, dami, sasarap. Grabe. Busog na busog ako mga idol. Ayan mga idol, ang sarap. Mga tao mga idol, oh. Dahil pa nakapila sa labas. Grabe oh. Mga hilaw pa yan mga idol. Pagkain nila dito mga idol, unlimited. Unlimited yung uh, menu nila. Pwede kang bumalik-balik doon sa kuhanan ng pagkain. Oh. Pa tayo sa dessert. Dessert nila mga idol. Things nila mga idol, ayan oh. Unli din yan. Pwede kang bumalik-balik. Kuha, kuha lang ng kuha. Eto nga pala yung tropa natin na balik-balik yan. <laughs> Opo, cheers tayo mga idol.
Juice tayo mga idol.
Din silang mga ice cream dito mga idol. Ayan oh.
Ice cream din tayo mga idol.
Pwede kang mamili kahit anong gusto mo. Sawa ka sa ice cream, mayroon silang mga prutas mga idol. Ayan. Pwede mong pagpilian. So, sa kabilang side, ano to mga idol? Puro cake. Ayan oh, mga dessert. Ayan. Grabe, sasarap. Ayan. Grabe. Mga donuts sila, candy. Ikaw na lang mananawa. Sulit na sulit yung uh, budget. Yung gastos. Nabusog ako, grabe. Ayan, daming tao.
Labas-pasok yung mga tao mga idol. Dami. Ang daming kumakain. Mga idol, nabusog kami. Ayan, maraming salamat kay Boss Yan na naglibre sa amin sa pagkain. Ayan nga, kumuha pa ulit ng dessert si Idol. Ayan. Unlimited. Unlimited. <laughs> Dessert. Mango at saka avocado. Sarap niyan. Ayan, first bite. Para daw sa inyo mga idol. Lasa idol. Wow!
Lasang green.
Napapagirl daw siya mga idol. Mga idol, sa sobrang sarap kumain dito. Ayan, ang resulta ng mga plato namin. Taob.
Saka itong kutsara nila, kapag gutom ka, hindi mo malaman na mabigat. Pag busog ka na, mapapansin mo mabigat pala.
<laughs> Mga idol, sa mga gustong kumain, per head nila rito is one thousand thirty-five pesos. Yon, sulit na mga idol. Mga idol, tapos na kaming kumain. Pauwi na kami. Lalabas na kami ng Vikings. Ayan mga idol. Labas na sila. Lalabas na tayo sa wakas. Natapos din. Mga idol, pagka gusto nyong kumain dito sa Vikings, per head nila is one thousand thirty-eight pesos. Ayun, sulit na sulit. Busog na busog ka mga idol. Ayun mga idol, pauwi na tayo. Ayan oh. Ayan mga tropa. Maraming salamat sa mga naka-join natin ng ano, pananghalian.
Thank you, thank you rin, thank you, thank you.
Thank you mga idol.
Service.